Oh, ayos na yung bahay niya. Ayos na yung munting uh, bahay ni Tatay Ben, mga kababayan, oh. Surprise. Oh. Oh, maganda pala tatay dyan, may ilaw ka. Maganda may ilaw ka din dyan sa loob. Ano ang ilaw mo? Diyan ka na ba matutulog ngayon?
Limang gabi na ako nagtulog dyan.
Ay, limang gabi na?
Oo.
Oh. Ngayon, mas makakatulog ka na ng maayos.
Oo. Sarap, sarap din tulog ko, sarap.
Mm.
Tutulog ako dyan. Tinutuloy ako ng ahas.
Ay, tinulayan ka ng ahas?
Oo. Ano ko na, kalaki, oh. Tuloy ako. Pinabayaan ko.
Magandang hapon sa lahat ng mga viewers ni Commander. At welcome back sa channel na ito. At ganun din sa kanyang page. Ngayong araw po ay nandito kami sa daan ulit patungo kay Tatay Ben. Kasi nga ay nakisuyo ulit sa amin si Commander na bisitahin yung kanyang pinapagawa na bahay ni Tatay Ben kung ito ba ay ayos na o ano yung updates. At simula't simula nung nag-asikaso sina Rancy na Commander ng materialis nito, eh wala pa talagang update dito. So ngayon pa lang ito natin makikita, pati kami ngayon pa lang. So ngayon pa lang din makakapagbigay ng updates. Bago ang lahat, maraming maraming salamat nga pala sa tumulong kay Commander na sponsor para mapatayo rin itong bahay ni Tatay Ben na ito. Dahil nakita naman talaga ng karamihan na deserve ni Tatay Ben ang magkaroon ng maayos-ayos na bahay kasi nga uh, na, nagulat din kami dun sa bahay niya nung unang pag, unang-unang pagbisita namin na hindi namin na-expect na yung sinasabi niya palang bahay niya na dalawa ay ganun naman pala yung sitwasyon o yung status ng bahay niya. Kaya ngayon, eh, sabi nga ni Commander ay pagsisikapan na may paayos hanggang sa may nakapansin na may busilak na puso at nagpaabot din ng pangtulong para maipagawa din itong uh, munting tahanan ni Tatay Ben. Yun nga lang, may mga part dun sa bahay niya na ayaw niyang ipagalaw, katulad ng bubong, ayaw niyang ipa-yero. Yung sahig, hindi ko alam kung binago pa, pero sa tingin ko eh, yun yung gusto ni Tatay Ben, di na? Ayaw niya ipagalaw yung sahig, gusto niya ay kawayan para daw presko. Alam niyo kasi ang matatanda mga kababayan ay ano na yan, kumbaga uh, masela na sa mga ganyang bagay. Mas gusto nila hindi na sila nag-iisip dun sa sobrang tibay. Ang mas priority nila yung komportable na sila, kumbaga. Kagaya nun, uh, presko para sa kanya yung kawayan, sundin na lang siguro natin. Kaya hindi na yun siguro pinagalaw ni Commander. Okay. At ang oras na, time check pala tayo. Uh, magsi six P M na. Malapit na mag six. Halos uh, twenty minutes na lang, six P M na. At galing pa kasi kami kina Jojoy sa beneficiary ko naman. Okay. Sana nandito dito si Tatay Ben para nang sa ganun makamusta natin.
At meron nga palang sponsor din na nagpaabot kay Tatay Ben. Nasa sa akin yon. Kaso nga lang, ah, hindi ko pa alam kung ano yung plano ni Commander. Gusto ba niyang ibili na si Tatay Ben? O gusto niyang ibigay? Hindi ko, hindi kami nagkausap. Kaya, siguro by tomorrow na lang. Tanong ko muna kay Commander kung ano yung gagawin. Kasi mahirap naman na magdesisyon ako ng sa akin. Mamaya may plano pala si Commander na ibili para kay Tatay Ben. Okay. Kasi walang signal. Walang signal dito. Hindi natin makontak. Ay, may nagsisigaw. May nag-uuling? Sino? Baka kay Tatay Ben yan. Ah, sipag talaga po ni Tatay Ben. No? Nag-uuling tapos eh, meron siyang kahati. Ay, nandito si Tatay. Oh, ayos na yung bahay niya. Ayos na yung munting uh, bahay ni Tatay Ben, mga kababayan. Oh, surprise. Oh. Wow! Ayos na. Grabe. Tay! Ganda ng bahay mo ah. Oh, magaling talaga magpulido talaga gumawa si ano din, si Kuya Nilo. Kaya big shoutout sa iyo Kuya Nilo. Hindi ka nga lang nga nasundo ngayon ni Rans kasi three P M tansyado niya natapos na siya dito. Hindi nasundo ni Rans kasi nga narating pa lang kami ngayon. Grabe, ganda din oh. Yung mga kahoy nito eh ano, order din. In order din ni na Commander. Ito may tira pa nga oh. Hmm. Wait, ang bigat. Ano? Bagas na kahoy yata to. Oh, may kahoy pa. Tay Ben! Kamusta ka po? Kamusta ka?
Ayos din.
Ayos naman, ganda na ng bahay mo ah.
<laughs> Maganda na.
<laughs> Ayos, pwede pwede naman chicks. Pwede ka naman chicks.
Madala ko tatlo, biyawin sa.
<laughs> Bibigyan mo si Rans ng isa? <laughs> Ayos si Tatay Ben ah. Ganda na ng bahay mo, gamit na lang ang uh, kulang dito.
Bitila baga.
Oo. So ito mga kababayan, ito yung sinasabi ko na hindi na pinagalaw ni Tatay Ben itong bubong kasi kakapalit lang yan. Binigyan kasi siya ni Commander ng pera. Kasi binili naman pala agad niya ng pawid kasi yan nga daw yung gusto niya, pawid. So, uh, wait lang. Titingnan ko lang itong pintuan kung may sasara ng ayos. Paano ito? Ay, mabigat talaga yung kahoy. Uy, ayos. Hawakan na lang ang kulang dito. O, may mga kulang pa dito pero kunting-kunti na lang eh. Totally finish na to. Oh, baka may mag-sponsor dyan ng pintura. Mapinturahan ito. Maganda din. Di ba, Tay? Tay, kung pipinturahan to, anong kulay ang gusto mo?
Nagkarahan.
Kung sakali lang, anong pintura?
Oo.
An anong kulay ang gusto mo?
Pink?
Itim, green.
Bakit itim? <laughs> Bakit itim? Madilim yun sa bahay. Dapat mga green. Oh.
Na, pili yun.
Alam mo ba ang ibig sabihin ng green? Ano ang ibig sabihin ng green?
Virgin.
<laughs> Pera yun, ibig sabihin daw.
<laughs> Ah, pero ba yun? Ah,
Oh. Malay mo maraming blessing dumating sa iyo. Anong oras natapos yung nagagawa nito?
kanina.
Kakatapos lang ba o kanina pa?
Ang tanghali lang.
Ay, tanghali lang. Oh, kahit pala dumating si Iran sa alas tres, wala na, tapos na pala kaagad.
Paalam sa akin, ma sabi mabalik siya mamaya hapon.
Ah, babalik sana ngayon.
Oh, hindi, balik-balik.
Ah, okay. Baka pagod na din. Baka nagpahinga na. Oh, at least eh, ayos na yung kanyang munting tahanan.
May bintana na pala, no? Hindi ko makita <laughs> bintana.
At saka maganda, may bintana ka.
Oo, tama.
Ano?
Oo, tama na.
Ayos.
Sabi ko, huwag ng bintana, dito na lang. Yung pinto doon, tama, silangan.
Oo. Ah, tama. Oh, para maganda sa pagsikat ng araw. O, paano itong plano mo dito sa bahay mong isa? Anong plano mo dyan?
Kahit sino magtira dyan?
Ha?
Para may karatid ako.
K- kahit sino, pwedeng tumira.
Oo, oo, sige.
Oh, sa mga makapanood, available daw yung bahay ni Tatay Ben. Kung sinong gustong tumira, basta yung mabait at may kapitbahay si Tatay Ben.
Kaya babae lalaki. <laughs> Babae.
Gusto mo, bigyan kitang kapitbahay. Si Tatay Doro.
Ah, babae.
Yung mag-asawa, gusto mo? Ano?
Dito?
Oo, kapitbahay mo.
Ah, bayan mo na yun.
<laughs> Bakit ayaw mo? Oh, kinausap ko sila dahil doon sa ginawa nila sa'yo. Oh, naghingi naman daw sa'yo ng paumanhin. Tama, totoo ba?
Ha?
Naghingi sa'yo ng paumanhin? Humingi ba sa'yo ng pasensya nung ginawa niya sa'yo sinuntok ka?
Kapita lang.
Humingi sa'yo ng paumanhin si Tatay Doro? Hindi. Hindi naman, hindi siya nagsorry sa'yo? Hindi nagsorry? O, tingnan nyo na yan. Hindi man pala nagsorry. Sinabi nila eh, pagkasuntok daw nagsorry. So, hindi naman pala. Pumupunta ka pa doon sa kanila.
Matagal na, hindi ako nakapunta. Apunta din ako. Pero di, magpapalatabi na.
Ay, kung wag lang po.
Sabi lang, hindi, hindi, ganito.
Huwag ka naman ang pumunta, tay. Ha? Kasi may plano na silang umalis. Huwag ka naman ang pumunta. Ha? Kasi baka magpang-abot na naman kayo. Eh,
Ma maalis sila daw sila, maalis dito.
hayaan na natin kung yun ang desisyon nila. Ano, tay? Pero yun nga, sa nalaman ko sa'yo, hindi talaga nagsorry. Hindi talaga, okay. So, positive talaga na Niloloko din tayo talaga ni Nanay Ising tsaka ni Tatay Doro.
Kung iba-iba, sinipa ko rin sa ibaba. Iba ko sana ay binapasin ko na lang.
Okay. Pinagpasensyahan na lang. Mabuti yun, tay. Mahaba ang pasensya mo. Mahaba ang iyong P C.
Mabait ako ay mabait.
Oh, tama yun, tay. Mabait ka naman talaga, tay. Kasi alam mo ba, nagtatanong-tanong kami sa mga tao dito tungkol sa'yo. At sabi nga nila, nakakapagpautang ka pa daw pala sa tao dito. Totoo yun? Paano mo sila nasisingil?
Awan, hindi ko, hindi, hindi ko malalam yun.
Yung mga, sabi nagpapautang ka daw minsan, nakakapagpautang ka daw ng pera.
Utang.
Nabanggit mo din yan sa amin dati na may mga pautang ka.
Ah, di sa mga kuhan, mga, mga bayaran man.
O, nababayaran ka naman. Ang galing ni Tatay Dor, ni Tatay Dor, ni Tatay Ben.
Pero wala noon, wala na. Ay, meron pa.
Hmm.
Ka na lang.
Magkano pa ang pautang mo? Magkano?
Nautang sa akin, dalawang daan, sandaan.
Oo, oh, tama. Ang galing ni Tatay.
Sabi ko, huwag magutang malaki. Ba, para makabili, para makabili ako iba.
Yung sakto lang. Oh, bait ni Tatay. Pero yun, mga kakilala mo naman yung pinapautang mo.
Pero nung alis sa'yo, di para ubos yun, di pa.
Ang galing ni Tatay.
Kukunin, kukunin ko yun.
Sige, Tay. Ah, taya mo, bukas, babalik kami dito kasi may ibibigay sa'yo si Missus ha? Ngayon ko dapat ibibigay sa'yo kaso hindi ko alam baka may gusto siyang bilhin para sa'yo. Eh, ayoko naman mang pangunahan siya. Ano? Kasi hindi kami nagkausap kanina ay may inasikaso si Commander. Umalis na kagad kami ni Rans. Kay, kaninong inuuling yan?
Kanya, no, kaya, pam, pinsan ni Igo, Barbina.
Akala ko sa'yo.
Hindi.
Ay, yung may-ari nito.
Ako.
Kaya nga, may, may, may kaparte, may kaparte ka dyan.
Ay, pepa, asa, ah, bigay ko na lang. Sabi ko, sabi ko, tabas, kahoy, sa iyo.
Ay, tulong mo lang.
Oh, basta malinis.
Ano, tabas na bagaw.
Ah, basta malinisan. Hmm.
Hmm. Para, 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 para mo rin araw mo siya, pagtabas mo.
Tapos, pini...
Sa kanya, ako kahoy, oo, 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 oo.
libre lang. Oo, kasi mangunguha siya ng kahoy. Matalino si tatay. Kaysa nga naman daw ibayad niya yung pagtatabas ng mga damo, eh, may gustong mangu maguling. O sige, kumuha ka ng kahoy, pero tabasan mo.
Hmm. Oo. Oo, tabasin mo na lang.
Ang galing naman. O kasi ito, para tayong nasa langit na ito.
Sa sa kahoy, sa, sa inyo.
Daming usok, ayan o. May nag-uuling dito. So,
Kahapon pa yan, gatong yan.
kapag ganito, wala naman sigurong problema kasi dito tayo tayo mausok.
<laughs> Pagpupunta mo kahapon pa gatong.
Hindi naman siguro, wala naman, ay, wala naman sigurong problema kasi ano naman, sarili, yung sarili, may sa may-ari nitong lupa na ito ay uh, si tatay ang caretaker. Kaya wala naman sigurong problema na may nag-uuling dito kasi alam naman yung kahoy na pinutol. Wag lang yung mga nara, ano. Wala namang nara na pinutol.
Yan.
Wala naman. Okay. Ta- ngayong araw naglabas ka ba?
Hmm.
Lumabas ka ba ngayong araw? Nagtinda ka ba?
Hindi, nag-wala ko, ano,
Ah, naglinis-linis ka. Hmm, ah, sinunog mo yung mga kailangan sunugin. Tumulong ba dito yung kamag-anak mo?
Ah, di, wala, di pa nag, wala nagpunta.
Hindi, hindi na nagtulong. Okay, so ibig sabihin solo ito ni ano.
May, uh, sinabi ko, sinabi ko na.
Hayaan mo na tayo, at least naman eh, kayang-kaya naman ni Kuya Nilo yan.
Ah, siya, sabi ko, pabayaan ko na lang kung ayaw nyo, di, pagsabi kayo.
Oo. At least kaya naman ni Kuya Nilo yan. O, tinan mo, sabi ko sa'yo tayo, wag mo nang buhatin yung kahoy.
Hmm.
Kasi hindi mo naman mapapakinabangan. O, nagpakahirap ka lang magbuhat.
Gagawin na talaga ko doon.
Oo, di ba? Hmm, okay. Ah, Tatay Ben, bukas ba anong plano mo gawin?
Hmm.
Anong plano mo bukas gawin? Magtitinda ka ba?
Pag, kuha na, pag meron na, pag makuha.
Pag may ibibenta.
Hmm.
O kasi pasulpot-sulpot lang yung binibili ni Tatay Ben ng mga paninda, yun yung problema dun. Minsan, inaabot tatlong araw, dalawang araw bago magkaroon ulit. Kaya yun yung mahirap sa negosyo ni, ano, ni Tatay Ben. Oh, maganda pala Tatay dyan, may ilaw ka. Maganda may ilaw ka din dyan sa loob. Ano ang ilaw mo? Diyan ka na ba matutulog ngayon?
Limang gabi na ka nagtulog dyan.
Ay, limang gabi na?
Oo.
Oh. Ngayon, mas makakatulog ka na ng maayos.
Oo. Sarap, sarap din tulog ko, sarap.
Mm.
Tutulog ako dyan. Tinutuloy ako ng ahas.
Ay, tinulayan ka ng ahas?
Oo. Ano ko na, kalaki oh. Tuloy ako. Pinabayaan ko para lum, ano, umalis.
Hindi ka gumalaw.
Hindi ko pinalaw, <laughs> bayaan ko lang. Ano.
Grabe.
Malamig.
Malamig.
<laughs> Malamig.
Ay, grabe. Saan napunta? Saan pumunta? Saan napunta yung ahas?
Ano, napunta dyan, oh, pag ano. Luhay-luhay.
Grabe, buti hindi ka tinuklaw.
Lima ko dyan, oh. Ha?
Yun pala, nakakatakot din pala dito at may ahas.
Kala, malamig.
Ibig sabihin malaki.
<laughs> Malaki, <laughs> malaki.
Ah, mag-ingat ka dito, tatay, ha?
Kaya ayaw ko na magtulog na dyan, na, doon na.
O kasi mababa kasi ito. Ang baba.
Oo, oo.
O. Doon kahit paano mas mataas-taas yun.
Hmm.
Mm-mm. Mm. Halika dito. Dito tayo sa munting tahanan mo. Mm. Ilang araw yan ginawa, tatay?
Isa sa kalahati.
Isa't kalahating araw lang yan.
Mm.
O, solo pa yung gumagawa nito, mga kabayan.
Mo tulo. Na, usog na naman ako, hawak.
Hmm. Ha, tinutulungan mo pag magpapako.
O, papakbo. Hawak ko doon sa kabila.
Mm. Mm-mm.
Para lubag gumayon.
Para hindi uh, gumiwang. Maganda yung kahoy na dineliver dito, mga kabayan, kasi sa pagkakahawak ko eh yung bagas siya na kahoy, hindi kagaya ng mga iba na magagaan.
Di ka nagsabi kung, di ka nagsabi ko lang meron nyog. May biro ako dyan, oh. Yan, oh. Patigas. Yan, oh.
Ah, ay kaya lang baka galitan ka nung may-ari nito.
Hindi. Ako bahala. Hindi yan.
Oh, okay. Sana pala nagpatistis na lang dito, ano?
Yan, oh.
Para mas naka-less, mas nakamura-mura.
Oh, yan. Yun, yun.
Kasi ang mahal ng kahoy.
Marami akong tanim, marami. Hindi magalit yun.
Hindi man magagalit.
Nasa Manila ang may, may-ari. Wala, bihira magbisita.
Mayari, okay.
Minsan, dalawang taon, isang taon.
Okay.
Bibigyan ko man sa parte.
Tatay Ben, maganda talaga dito may kasama ka. Dapat.
Oo.
Ano? Sino pwede mong kasamahin dito? Si Nanay Isin?
Gusto sana ka mag...
Gusto mo si Nanay Isin?
Maya mo na pag meron na magtira.
Ha? Akala ko si na Jubil, Jubilee, eh, ano ba? Ano? Jubilin, akala ko gusto nilang tumira dyan. Ha? Akala ko gusto nila Jubilin.
Ape, kwan. Mabisita lang yun, bibisita. Oo, bibisita.
Bibisita lang.
Pero balikan din.
Hmm, kumbaga matutulog lang dito kapag bumisita. Okay. Tatay Ben, meron akong nalaman kay Rans. Tatanong ko lang sa'yo.
Sa, sa,
Tay, hmm. meron ka bang problema sa uh, yung private parts? Meron ka bang problema? May luslus ka ba?
problema.
May luslus ka? Sabi ni Rans. Ayaw mo lang sabihin yata sa amin.
Hindi, problema.
Ha? Huwag sa amin mahiya, tatay. Sabihin mo sa amin. Meron.
Yan, masabi. <laughs> Hindi, hindi, oo.
Eh kasi para alam namin, tatay, na mapagbawalan ka namin magbuhat na mabigat. Oh, kasi bawal yun. Ano? Huwag na huwag ka magbubuhat na mabibigat. Ha, Tatay Ben, ingatan mo po yung sarili mo at nang humaba pa ang buhay ninyo. Ano? Kaya pala kasi sabi ni Rans, eh, nung tutulong daw ikaw pagbubuhat, hindi ka nagbuhat. Kasi nga daw, bawal ka.
Hmm.
Oh. Saan mo nakuha yan?
Nakuha ko, ano,
Saan mo nakuha, Tatay Ben?
ano, ano, baga dito, hangin.
Ay, oo nga. Saan mo nakuha yan? Saan mo nakuha?
Pagkakarga siguro,
Ha?
Buhat niya na mabigat dati.
Pagbubuhat mo na mabibigat dati eh.
hangin, hangin.
Alam nyo yung...
Taw ako nag-ubo, nabutog, hangin,
Hmm. Alam nyo mga kabayan, itong sitwasyon ni Tatay Ben, yung bukol niya dito sa likod. Pakita mo nga Tatay Ben itong bukol mo sa likod. Ito, uh, halos kapareha siya ng nangyari kay Tatay Carlito. Kung maalala niyo si Tatay Carlito. Ito, natamaan din siya ng kahoy. Si Tatay Carlito, ganun na ganun din. Nung daw bumuhat siya ng kahoy, nung ibababa niya ay tumama sa, gan- sa ganto niya. Kaya siya nagkaroon ng bukol na malaki dito. Si Tatay Ben naman, napauntog daw dito yung kahoy, kaya nagkabukol din siya dito. So, ingat-ingat tayo sa ganyan pagbubuhat.
yung, yung dugo, na itim, pag matagal-tagal na, ano,
Hmm.
Parang halo-halo ng puti na kuha na, parang kamuti na yan.
Hmm.
Ito.
Grabe. Ano? Sumasakit ba yan, tay?
Yung, yung pagang pamangkin ko, may dito, para, para, hindi, hindi masakit.
Sumasakit yan? Sumasakit? Hindi naman.
Masige, masiganin mo, wala sakit, wala.
May, may pakiramdam. Oh, para sa paras nga kay Tatay Carlito. Ganon din kay Tatay Carlito, kahit suntukin daw niya, wala siyang nararamdaman. Kaso nga lang ito ay, uh, nung araw daw, para sa kay Tatay Carlito, bawal operahin. Kasi nga daw baka may mga ugat na tamaan. Oh, pero ngayon, sa panahon ngayon, magagaling na ang doktor. Marami na silang kaalaman, nadagdagang kaalaman nila. Alam ko kaya na itong operahin. Kaso nga lang, ito ay fifty fifty din yan. Pwedeng, ang alam ko, basta ganun, pwedeng makaligtas o hindi sa ganitong sitwasyon ni Tatay Ben. Noon, ang ibig ko sabihin noon, nung maliit pa lang yan, dapat ay inopera na. Kaso nga lang ayaw daw ng mga doktor.
Yung sana, pumalit pa sana.
Oo, nung maliit pa, di ba? Kaso ayaw ng doktor. Hindi pwede.
Ah, gusto, sa, sa, sabi niya, doktor, hindi ka naglapit sa amin, malit pa.
Ah!
Kung malaki na, ah, ayaw ko na, malaki. Kung daw, kakarabit ang ugat.
Ah, okay. Kay Tatay Carlito naman, nangyari ay ayaw operahin nung maliit pa kasi may ugat na din daw yun.
Pero kaya to, mga ibang bansa, ibang bansa, oh, pili yan, kaya yan.
Mga expert sa ibang bansa. Oh. Pero wala ka namang sakit na nararamdaman.
Wala, wala, wala.
Hindi naman nakakaabala sa araw-araw mong pamumuhay.
Hindi, hindi.
Okay. Ayos naman pala.
Wala, wala masakitan.
Wala namang masakit. Okay, tatay. Ayos yun.
Wala problema. Kung anong, anong,
Hmm. Okay, sige tay. Bukas, antayin mo dito si Commander ha. May dala siya para sa iyo ha. Natutuwa kami tatay kasi nagagawa mo pa palang magpautang dito.
anong oras, anong, anong, anong oras, anong oras.
Ah, basta darating kami dito. Kung di ka namin madatnan, di babalik na lang kami pagbalik pag kung nandito ka ha. Kung may gagawin ka, gawin mo lang ha.
Oo. Dito naman ako.
Huwag kang ma ayaw namin maabala yung trabaho mo, yung negosyo mo sa pagpunta-punta namin dito ha.
Hmm.
Okay, sige po tatay. Maraming salamat tay. Sana mas masaya ka naman sa bahay mo.
Oo. Ha.
Masaya ka.
Masaya na.
Masaya na. Ayos.
At madala ko babae taklo, bigay ko isa.
<laughs> Nagdadala ka ng babae. Anong gusto mong sabihin kay Commander? Dahil uh, natulungan ka at sa sponsor. Anong gusto mong gawin sabihin sa kanila?
Ah, marami.
Salamat.
Salamat. How much is?
Yeah. <laughs> English pa si tatay.
<laughs>
Okay. So maraming maraming salamat ulit kay Commander at sa sponsor na nagpagawa nitong munting tahanan ni tatay. Kasi kung makita niyo yung before nito ay talagang ang nakadingding lang dito ay pawid lang at butas-butas na rin. Uh, pati bubong butas din. So sa awa ng Diyos, uh, may awa talaga ang Diyos. Eh, kahit pa paano, eh, komportable na siya dito. Kumbaga. At uh, ang kailangan na lang dyan, padlock.
Ma, ma, mapagawa ko ng balko maliit.
O, pwede tatay, magpagawa ka ng balkon para may tambayan ka.
Saka oo, oo. Di, walang, maliit lang.
Oo, pwede pwede yun.
Ang galing to si tatay, madiskarte to. Alam niyo yung uh, napapaikot niya ang pera sa negosyo niya.
Kakala mo na, pag wala mo.
Okay, sige po tay. O paano, pupunta muna kami.
Oo.
Ha, bukas pupunta kami dito ni na Commander, ha.
Oo. Oo.
Antayin mo yung ibibigay niya sa'yo.
Oo.
Ha? Okay, sige po tay.
Hindi naman ako bukas.
Okay po, sige po. God bless you tatay. Ayun. Maraming maraming salamat sa... Tay, punta na kami. Sa lahat ng patuloy na nanonood dito sa channel ni Commander. Ngayon, pumunta lang tayo dito para makakapagbigay updates. Siyempre, kailangan din maipakita natin sa tumulong, si sponsor, kung ano nang update doon sa pabahay na uh, pinagawa nila ni Commander. At uh, sana ay sa may mga busilak pa na puso, uh, pwede-pwede kayong magpaabot ng donation. Mag-message lang kayo sa Alma Vlog o Commander ni Marcos sa Facebook yan. So mag-message lang kayo dyan at magre-response naman sila sa inyo. At nang sa ganon ay madagdagan pa ang blessing na maibibigay dito kay Tatay Ben. Ayun. Maraming maraming salamat ulit kay Tatay Ben sa pagiging mabuting tao kasi nagagawa niya pang magpautang sa mga tao sa munting kinikita niya. Ano, nagagawa niya pang magpautang. So napakagaling. At for sure walang tubo yan. Sigurado ako dyan. Okay, salamat ulit. Suportahan niyo Marcos T V Channel, Alma Vlog, Commander ni Marcos, at uh, Rans T V, cameraman natin. Suportahan niyo po yung team namin. At God bless you all po. Salamat.